Ano ba yan? Ha?
Ayun nga, mga kadiskarte. Eh, ba't may happy birthday? Ayun nga, mga kadiskarte. Ano, ingat po tayo sa biyahe. Ayun, may naganap nga akong aksidente. Ah, may traffic. May tumawid na senior citizen, lola. Eh, biglang nag-go na, hindi napansin ng driver. Kaya, ayun, na inabutan yung ano, matanda. Kaya, ito paalala para sa ating lahat, lahat na pag ganyan, talagang gawin natin na time to time, tingin sa ball mirror, tingin sa ano.
Ah, ayan, ball mirror.
Yan. Tsaka, paalala na rin sa mga pedestrian. Tayo ay natawid, naglalakad. Hangga't maaari, wag na tayo sa tapat ng truck tumawid. O kung hindi maiwasan, tawid na tawid na ho tayo, eh, at least mag ipanotice lang natin sa ano, sa sa driver.
Sa mga
Halimbawa, kumaway tayo na ipa alam natin sa kanila na andun tayo, tatawid tayo sa harapan nila.
mas mainam sa maliliit na sasakyan na talaga para kita.
Oo, para oo. Kasi ako, kung makikita niyo po yung ano, kawawa po talaga yung tao, truck. Imagine yung magulungan po ng ng truck.
Si ang truck medyo mataas kasi kaya hindi mapapansin.
Mataas, oo. Hangga't maaari, ganyan traffic, piliin nyo na tumawid sa harap ng kotse.
Hindi.
Mga four wheels. Para at least madali kayo manotice. Madali tayo manotice.
Kita kaagad.
Kita agad. Kasi pag sa mga truck, naku po, talaga maraming blind spot. Matataas po ang harapan ng truck. Eh pag pum- pumesto kayo sa harap ng truck, eh hindi na talaga kayo mapansin. Kaya ayun po, mga kadiskarte. Paalala lang po para sa ating lahat. So ayun po. Tandaan lang po natin, safety first. Let's always ride safe and let's keep on trucking.
Keep on trucking.
Cut!
Cut, cut, deck, cut, deck.